Tara na! <laughs> At haya na nga at nakapunta na rin ako sa wakas dito sa Mama Dess Sizzlingan. Talaga naman, pagpasok ko pa lang, eto na nga ang bumungad sa akin. Yung napakarami nilang pagpipiliang menu, very affordable at presyong pang nagtitipid talaga. Sa hirap ng buhay ngayon, kinakailangan talaga ng masang Pilipino ang katulad ni Mama Dess. Talagang pangpamilya ay makakakain ka na at mabubusog pa. San ka pa? Dito ka na kay Mama Dess Sizzlingan. Naku, isuserve sa inyo na napakainit kasi nakalagay ito sa sizzling plate. Lahat ng pagpipilian nyo, hindi nyo pagsisisihan dahil napakasarap. Ano pang hinihintay nyo? Kita-kita tayo dito kay Mama Dess. Enjoy eating! Thank you so much! Tarlaqueños! Arat na, arat na dito kay Mama Dess. Kaya, punta na kayo dito sa Mama Dess. Matatagpuan po ito sa Poblacion Street, dito sa malapit sa munisipyo ng Tarlac City. Kaya, arat na! Tingnan niyo naman, ang dami nilang customer.